He has not fought for 10 years. Oh.
Singpogi ni Edu Manzano na kinatatakutan ng Boung Mexico. July 2015 nang maglaban si Jorge Kahwagi at Ramon Olivas dito sa Pilipinas na ginanap sa Cebu City, Cebu. Ito palang si Jorge Kahwagi ay isang mayamang negosyante na nakahiligan ng boxing, na sumali din sa isang reality TV sa Mexico. At isa din itong kongresista. Umabot din sa radar ng mga marites sa Mexico na itong mga muscles ni Kahwagi ay implants lang o hindi totoo. Pero kung may Edwin Valero ng bansang Venezuela, ay malamang itong si Jorge Kahwagi ang Edwin Valero ng bansang Mexico. Dahil ito lang naman ay may perpektong record na 13 panalo. At lahat ng 13 panalong ito ay pinanalo niya sa isang knockout. At lahat ng labang ito ay tinapos niya sa round 1 pa lang. At ang laban ni Edu dito sa Pilipinas ay tinapos niya ang kanyang kalaban na walang kahirap-hirap.
Touch glove. Touch glove. Okay, go back to your corner.
All by nine. Pero nakita mo, medyo methodical kung lumaban. <laughs> Medyo awkward, ano?
Yeah. He has not fought for 10 years. Oh. Aka.
Cinco. Ate Lord
Said Kahwagi is a fraud.
Pero awkward sumuntok. Elbow na tumatawa. Ayun. Eto na, sunod-sunod na. But believe it or not,
He throws punches in slow motion.
Medyo napaka-awkward nga, no?
Awkward niya. But he's a lawyer. He's a law graduate.
Law graduate. At
Ang laban ay nagtapos sa isang technical knockout sa loob ng isang minuto dahil hindi kinaya ng referee ang naturang kadramahan. At pagkatapos ng labang ito ay gumawa ng hakbang ang Mexican Boxing Commission para sa kahihiyang ito. At sinuspindi si Kahwagi. At ang suspensyon na ito ay ang nagdala sa kanya para mapalayo sa sports na kinahiligan.